So meron din kayong mandatory teaching, no? Maganda ito ha, West Philippine Sea History and Geography, all levels ng education system ng bansa. Oh, eh.
Totoo, yes, totoo yan, Aljo.
Opo, opo, opo.
Kasi sa ngayon, grabe yung fake news eh. Pag nagbukas ka ng TikTok o ng social media, kita mo agad yung mga fake news galing sa mga institusyon ng China na sinasabi na hindi daw totoo, mali daw, sila daw talaga may-ari ng West Philippine Sea.
Oho.
So, kinakailangan ituro natin sa ating mga kababayan, bata pa lamang sa elementarya, na ang West Philippine Sea ay talagang atin ito. At sabi nga natin ito ay para maisapuso ng bawat Pilipino na hindi natin dapat kailanman payagan na ang China ay manghimasok o kaya naman tulad ng nangyari na nakaraang administrasyon, payagan yung gobyerno na para bang ibigay na sa China yung teritoryo natin. So dito, gusto natin magkaroon ng active citizenship at pagmamahal doon sa nangyari sa ating kasaysayan.
Oho.